Ang ganda ng kanilang packaging.
Sige, tanungin mo na kasi mukhang excited ka dyan.
<laughs> Yes, oo. Kasi syempre naman, at paano po ba nagsimula ang ating fruit wine, Guyabano Mangosteen with Bignay Berries?
Okay. Bago po ang lahat ay magandang magandang umaga po muna sa inyo lahat. Lahat po ng mga suki, mga followers, mga viewers po ng Pro Pinoy. Kay Congressman Pichay at kay Miss Joanna. Okay. Yun po, that was 5 years ago, 2019, inumpisahan ko na pong illegalize yung company ko. Pero alam niyo ba, Congressman and Miss Joanna, before that, prior to that, another 5 years before, ano, balik tayo ng from 2019, then noong nakaraan pa, ang packaging ko talaga ay hindi pa maganda.
Yung nakaraan.
Yan ay parang risograph pa lamang po noon. Kasi nagbebenta pa lamang kami sa probinsya namin, sa mga bus terminals, sa mga pasalubong center. Yun lang, talagang from scratch talaga kami, walang-wala talaga. Hanggang noong 2019, buti na lang may mga friend ako na tumulong sa akin, tapos in-apply ko na sa SEC na maging corporation. Ayan na po, nabihisan ko na po ng maganda. Tapos it's already FDA approved. Yan po.
So, legitimate na talaga.
Legit na.
Opo, ready ready na po yan. Pwede pwede na po natin yan dalhin sa Gen Trade at sa Modern Trade.
Bakit naisip mo naman na it's a combination of all those fruits?
Tatlo.
Okay. Una muna sa lahat, Congressman. Una, when it comes from the fruit, then definitely it must be good. So talagang marami kang makukuha ang benefits doon. So yun ang aking na pumasok sa isip ko. Teka, wag mag-stop na tayo minom ng liquor. Doon na lang tayo sa more on may pagka-medicinal, something medicinal or therapeutic. Ngayon, merong isang kaibigan ko din na tinulungan ako, ginaide ako, na maganda nga ang combination ng tatlo. Because these three superfruits, the soursop, the guyabano or the guyabano, the mangosteen or the Queensland berry or the Bignay berries, ay pare-parehas po yung mayaman at matataas ang antioxidant level. At pare-parehas din po silang merong mga anti-cancer properties.
Mm.
So pinagsama-sama ko na po sila.
Yeah, yung tinatawag na guyabano, very rich yan talaga in magnesium and calcium.
At the same time, Kong, ano, gusto ko lang sabihin, kung meron tayo isang prutas na pwede natin ipagmalaki sa mundo, guyabano.
Oh,
Oo, guyabano po. Bukod sa, well, ang dami na pong DOST has produced a lot of clinical studies on guyabano po.
Guyabano.
Eh, bago natin nakilala yung guyabano po, yung mangosteen nauna na sa merkado eh. Di ba?
Yeah.
Marami na po talagang, oo.
Pero I think guyabano talaga, ako, I'm a fan of guyabano more than mangosteen.
Mm. Mm.
Ang mangosteen will publicize lang, but nutritional value-wise, mas maraming nutritional value yung
Superfruit talaga. Oo, superfruit.
tawag na guyabano.
Guyabano.
Guyabano po.
Oh. Kaya Congressman and Miss Joanna, ina-encourage ko lahat ng ating mga kababayan na sa bawat bote po na pagbili ninyo ng ating Milagrovino Fruit Wine, ay marami na po tayong magsasaka ang matutulungan.
Yeah.
It can help the education of their children kasi kung pababayaan po natin ang ating mga local farmers, huwag tayong magtaka for the next 5 to 10 years, maubusan tayo ng magsasaka. Kasi yung mga anak, sasabihin nila, "Tatay, hindi tayo nayaman eh. Mukhang napapabayaan tayo, hindi binibili yung ating sariling produce. Hindi pinapansin, import pa ng import ang government natin ng mga kung ano-ano, samantala ang dami natin dito." So nasasaktan yung mga
Anak.
Kabataan.
anak, eh, hindi na sila susunod sa yapak ng lolo nila, ng mga ninuno nila.
Na nagtatanim.
Kaya for the next 10 years, huwag tayo mag-surprise. Nasaan na yung mga farmers natin?
I agree with you. I agree.
Tama.
So, ngayon, at least na sabi na natin sa ating mga farmers, ngayon, i-address mo naman ito sa ating mga buyers. Why should they buy?
Anong kaibahan sa ibang wine?
Aside from God's miracle, ano ba, sa bagay, this is a creation of God.
Yes.
So, this is God's miracle.
God's miracle.
So, bakit tinatawag mong milagrong bino?
Okay, since na when you yung combination ng word na Milagrovino, milagro means miracle, then vino means wine. So that's a miracle wine.
Yes.
So dahil yung kanyang nutritional value ay makita natin na hindi naman talaga na matatawaran, yung nutrients po niya intact, it's a cold process. Wala pong heating process na ginawa po namin dyan. At yung pong traditional way ng paggawa po ng fermented wine with the combination of our modern technology, yan po, ma-ensure po namin na napakaganda po at taas po ng value ng product natin. At isa pa po doon, siyempre, una, ito po ay gawang Pilipino.
Yeah.
Kaya tangkilikin po natin ang mga produktong Pilipino.
Filipino wine.
Yan, opo.
Okay, dapat tangkilikin natin yung sarili natin produkto.
Atin po ito.
Bukod po dito sa wine, ano-ano pa po ba yung mga produkto natin at saan kayo available? Paano sila makakabili?
Okay. After nung Milagrovino fruit wine ko, nag-create na rin ako ng aking Kape Meric. It's a combination in coffee and turmeric. And meron pa din po siyang mga nasa six herbs po like ginkgo biloba, resveratrol, acai berry.
Good for the brains.
Yan.
Ginkgo biloba, good for the brains. Ano pa?
Yan, opo. Resveratrol is good for the heart.
Art.
Heart.
Yan. And acai berry, na antioxidant din yon. And yung isang mushroom, yung agaricus mushroom. Yan. At ang pinagmamalaki ko po dito, ang ginamit ko po ditong sweetener is coco sugar.
Ah.
Yan. So, hindi po mag spike ang blood sugar level po natin because of the blood sugar.
Totoo yan.
Saan po available, sir?
Okay, dito sa NCR, available kami sa Sa mga Novo supermarkets.
Ah, Novo.
Yan, okay.
Oo.
And kay High Top, dalawang branch ni High Top Supermarket sa Quezon Avenue tsaka sa Aurora Boulevard. And then, magiging available na rin po kami kay MDC sa Mercury Drug Corporation. By next year po, okay na po yun. Makikita niyo na po yung aming product po doon.
Okay. Ako nakikita ko talaga yung future ng product mo. So, maghanda ka na ng raw materials mo. Because ako'y naniniwala na soon, when this will be actually introduced in the market, baka hindi lang domestic ang market mo kung hindi pati international.
Opo, yes. Opo.
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!